Hello mga kadada, kamusta po? Ngayon ay panibagong araw na naman. Samahan niyo ako, ako ay magluluto ng bangus, sinigang sa bayabas. Pakikita ko uli sa inyo ang version ng aking pagluluto. Kasi pag ganitong malamig ang panahon, masarap humigop ng mainit na sabaw. Halika at samahan niyo ako, pakikita ko sa inyo. Ito naman ang ingredients ng aking bangus, sinigang sa bayabas. Yan. Siyempre, ang bangus, ang bayabas, ang kangkong, at ang isang sili. Yan. Ito ang aking ingredients ng sinigang sa bayabas na bangus. Yan. Kumukulo na ang tubig na mainit. Lalagay ko na ang bayabas. Yan. Bayabas. Sinigang sa bayabas. Pakukuluin pa natin siya para lumasa yung pinakabayabas niya sa sabaw.
Hello, Tay. Hindi po, si Ate Rosel. Dito ko daw siya intayin. Dali lang daw.
Kulong-kulo na siya, oh. Kulong-kulo na ang sabaw. Ngayon, lalagay ko na ang binanghay ko na bangus. Pag ako kasi nagsinigang sa bayabas, pinipirito ko muna ng bahagya ang bangus.
Lalagyan ko siya ng kaunting asin. Yan. Hintayin ko pa siyang kumulo. Yan, ngayon lalagay ko na ang kangkong. Yan, kangkong. Ayan, kulong-kulo na siya. Lalagay ko na ang sili. Siling berde. Ayan. Ayan, luto na ang aking sinigang sa bayabas na bangus.
Si Maring Melda, yung kapatid ni Rudy. Ano, ay, nagpunta rin yan yung mga anak niya raw yung naisda.